Narito naman ang mga hanay ng mga balitang panlalawigan. Patuloy na umaakit ng mga lokal at dayuhang turista ang buhayang si Lolong sa isang theme park sa Agusan del Sur. Si Lolong ang itinuturing na biggest crocodile in captivity sa buong mundo. Binisita rin ng aming kasamang si Joseph Parapina si Lolong at narito ang kanyang report.
Bago kami magkita ni Lolong, umagaw ng aming atensyon ang bahay na ito sa bayan ng San Francisco, Agusan del Sur. Isang kompletong building ng leon ang hitsura. At dahil sa kakaibang dating nito, di maiwasang tumitigil ang mga mamamayang unang napapadaan sa kanilang lugar. Napakahalaga daw sa may-ari nito ang buhay ng isang leon na nagpabago sa kanyang buhay, kaya't ginawa niya itong tema sa kanyang ipinatayong bahay. Samantala, marami na akong nababalita tungkol sa buhayang si Lolong. Kaya naman, ngayong personal ko siyang makikita sa kinaroroonan nitong Ecotourism Park sa bayan ng Bunawan, Agusan del Sur, namangha din ako sa kakaiba niyang laki. Lalo na at kumpirmado na siyang the biggest crocodile in captivity sa buong mundo. Animoy tulog at namamahinga si Lolong ng aming madatnan. Ayon sa kwento sa amin ng mga tagapangalaga ng Eco Park, katatapos pa lamang nitong kumain kaya nagpapahinga ito. Ordinaryong araw nang kami mapasyal dito, kaya pailan-ilan lamang ang mga taong nakita namin. Ang dalawang magkaibigang ito, aliw na aliw na pinagmamasdan si Lolong. Nagpapasalamat daw sila dahil kay Lolong nakikilala na ngayon ang kanilang lugar na dati di pinapansin, lalo na ng mga turista.
Nung dati, mas yung bago pa si Lolong dito, mas yung mga tao, malaki yung income nila dito.
Nung hinuhuli pa siya?
Yung bagong nahuli.
Ah, bagong huli.
Mm.
Mas maganda kasi marami ng mga turista or ano, tulad ng sinabi ni teacher, marami na nakakatulong na yung sa pagkahuli ni Lolong, nakakatulong na siya sa mga tao kasi marami na nagkakaroon ng trabaho.
Ayun.
Mura lamang ang singil para masilayan si Lolong sa halagang 20 pesos, pasok ka na sa kanyang tirahan. Sinubo ko siyang bulabugin sa pamamagitan ng paghahagis ng konting barya. Subalit kakaiba si Lolong, di tulad ng iba diyan, basta't pera na ang usapan, kahit mukhang tao, nagiging buwaya.
Si Lolong, oh, tingnan mo, malungkot, nag-iisa.
Wala ka bang balak samahan siya?
<laughs> Ay, ayoko.
Mula sa bahay ni Lolong sa Agusan del Sur, para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Joseph Parapina.